Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naging pangako nina Devin Booker at Kevin Durant sa mga fans ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang gagawin ni LeBron James para manalo sa Game 3 laban sa Denver Nuggets. Dahil nga mga katrops, sa pagkakabaon ng Phoenix Suns sa 0-2 sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nawawalan na ng tiwala sa kanilang kupunan. Ngunit ayon rin naman nga sa naging pahayag ni Devin Booker, kahit man nga baon sila ngayon sa 0-2 ay hindi pa rin naman nga daw tuluyang tapos ang serye kaya hindi pa nga sila may pag-asa pa rin nga daw po na makabawi sila sa kanilang mga susunod na laro, lalong-lalo na sa pagbabalik nila sa kanilang home court para sa Game 3 at Game 4. Ayon rin naman nga kay Kevin Durant, hindi rin naman nga daw po dapat sumuko agad ang kanilang mga fans sa Phoenix Suns since mas kailangan nga daw po nila ang suporta ng mga ito sa kanilang mga susunod na laro. Alam nga daw po niya na na-disappoint nila ang kanilang mga fans sa kanilang nakaraang dalawang laro sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves. Pero pinapangako nga po niya na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makabawi at maitabla pa ang kanilang serye sa kanilang susunod na dalawang laro na gaganapin sa loob ng kanilang home court. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang gagawin ni LeBron James para manalo sa Game 3 laban sa Denver Nuggets. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang Game 3 Nanograms Lakers laban sa Denver Nuggets ay nagkaroon muna nga ang Los Angeles Lakers ng team practice kung saan gumawa nga sila dito ng mga bagong game plan at plays na maaari nilang magamit sa kanilang susunod na laro. Bagamat man nga nakasama dito sina Jared Vanderbilt at Christian Wood ay naging limitado lang naman nga ang kanilang ginawang practice na siyang rason bakit hindi sila maglalaro sa Game 3. Kaya wala na naman ng ibang choice ngayon ang Lakers kundi magdepende muli sa kanilang mga natitirang manlalaro sa kanilang lineup. At ayon nga sa naging pahayag ni LeBron James sa kanyang interview sa media, hindi nga daw ganun kalakasan ang kanilang kupunan pagdating sa opensa. Sa katunayan, bagamat man nga may ilan silang nagawang magagandang tira sa Game 2 ay marami rin naman nga sila ditong namintis na tira sa ilalim ng rim. Sinabayan rin naman nga ito ng paghina ng kanilang depensa na siyang rason bakit bigla na lamang nag-init ang shooting ng Denver Nuggets. Kaya sa pagpasok nga po nila sa Game 3 ay kailangan nga nila na mapa-improve ang kanilang depensa sa mga crucial minutes ng kanilang laro. It's all about sustainability nga daw po, ika nga ni LeBron James, gayong kahit anuman nga daw pong gawin nila sa kabuuan ng kanilang laban ay kailangan nga nila na ma-close ng maayos ang kanilang game.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.